So mga bay, mukha na punta karon <laughs> ang atong sudan. Kining ni ang pitilya. Pitilya. Maraming okra oh. Mm. Okra. Yan, may pares na kape. Yun, oh. Kape natin is normal lang na kape to. Ilagay natin ng konting gatas. So ano pang ina unsa pa'y gihulat mga bay? Asa! <laughs> Sarap bay. Isda-isda lang sa taan ni karon kay purdoy man ta. Kung kinsa tayo gusto muhatag sa upuan, pamukbang natin ah. Kalupad na mo. Hmm. Sarap. Puro lang tayo isda mga bay kay hindi tayo pwede sa kini mga ba, pan ba? Litson-litson. Anha ta malitson og kasunod pang dako. Karon kay tabidtuson pa man itong kaon. Hmm. Sa mga nanonood dyan ha. Hanggang tingin lang mukha na kayo ha.
Ano yun?
O, lami kitang taon ba? Hmm? Hmm, oh. Talagsahon ang kalami mga bayo. Yung isda sa bato ba? Hmm? Napay okra nga pampaganda sa kutis oh. Hmm. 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 Ah. Yummy. Sa mga nagsugod pag-vlog diha bay, perting lisura gyud kayo. Ning vlog maglisod kay tag kuan ba kanang samot na bag-o pang sugod, wag yung lantaw sa imong mga nga upload nga video ba kay di pa makakaila kayo nga mo na nga mag-vlog gani ka ka samot na kung bag-o ra gyud nga sugod. Ug pa ka sugod ay nagpadayon kay lisod kay hunahuna og content ba. Kung nakasugod ka na ipadayon na lang na. Antos na sa kag mga pila ka tuig.
Sige na akong video. Lain akong video. Nangita asa ta mukuan. Asa mo viral. Wala pa man. Wala to na ka nagnos ah. <laughs>